Diyan na yan.
Uy, yung bayad mo! Uy, yung bayad mo!
Utang muna, utang!
Utang na naman! Hindi ka na nagbayad nung nakaraan eh! Sabi ko pa naman hindi ako eh uwi ng naiyak eh. Sasabihin kita kay inay ko eh. Ah, ibigay mo ang bayad mo. Yung bayad mo! Ibigay mo yung bayad mo! Yung bayad mo, sumbong kita sa iyong ina! Si Uto. Huwag magsinungaling, lagi ang si Uto. Pawalis-walis. Araw-araw na nagwalis din eh. Wala na naman dumi. Ari lupa, wawalisin ko. Pudpud na ang walis tingting sa kakawalis din eh. Wala naman dumi din eh. Nakakasagin si Uto. Nakakabuwis. Bahala kayo, di iwanan ko yan. Hanapin mo ako mamaya.
Saan kaya ire mailaban? Si Kulot kaya merong gagamba? Ang tagal dumating ni Kulot. Malakas to eh.
Ga, anong ginagawa mo dyan?
Uy, meron akong gagamba ngayon.
Oo nga, saan galing iyan?
Bay, nakuha ko sa bahay namin, puro agiw.
Bay, pares tayo. Maglaban tayo, kukuha ko.
Meron ka dahil? Lakad, wa. Tayo aray hinahanap ko nga ng kalaban.
Yan.
Oo.
Malakas gayang iyo. Pustahan tayo.
Abay, oo. Sige, anong pusta mo?
Ikaw muna.
30 ang akin.
Oo.
Yung pambaon ko.
Ang baon mo? Eh, ang baon ko lang ay 20.
Tara, dali. 20?
Oo.
Uy, lugi naman ako sa'yo. Di 20 na lang din ang akin.
Boy, sabi mo 30.
O sige.
Kukuha muna ka sa amin.
Sige, kuha na.
Are, oh.
Sige.
Lalaban tayo, ha?
Oo.
Ba, malakas to.
Oh.
Yan, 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 yan. Oh.
Oh, are, are. Are akin.
Laban.
Lagi are dyan.
Maliksi to. Parang buntis pang iyo, talo ka sa akin. Yan.
I-ano mo.
Yan, yung akin. Pinabayaan mo na. Yan.
Yan. Go, go, go! Go! I-go, go, go!
Ba't yung akin tulog? Tulog pa yata.
<laughs> Mananalo pa ako.
Tulog ang akin.
Ayaw pang kumapit na rin gagamba ko.
Yung akin eh, tulog oh.
Oh, yan, yan. Ah.
Yan! Binitawan. Yan. Oo.
Ang liksi pala ng sa iyo eh.
Maliksi nga eh, tortugaok. Yun. Yan na. Lo, tulog. Yan na. Lalo!
Panalo ako, panalo.
Panalo, Yan na! <laughs> Oy, panalo ako!
Panalo, panalo.
Panalo ako! Panalo ako!
Teka lang. Oh!
Panalo! Huwag mo hawakan! Panalo! Panalo ako! Nasa putan kong iyo.
Oh, hindi pa, hindi pa.
Ga!
Yung tawag ka na ng iyong ina.
Wait lang!
Nasaan ka pag bata ka? Bilisan mo na't kakain!
Naglalaro pa ako! Wait lang!
Bilisan mo!
Talo ang iyo ga, talo.
Pag ikay inabot ko pa ng sundo diyan, ay lagot ka sa akin!
Talo.
Talo.
Oo! Papunta na dyan!
Nasaan ka si Kulot? Nandiyan ka si Kulot? Kulotan! Hindi ka uuwi, magkalaro na naman kayong dalawa't bago kayo pambabag mamaya, ha? Huwag ka lang uuwi na ikay naiyak ng naiyak, ha? Poka kaning ito, susumbong ng susumbong ng kung ano-ano. Umuwi ka na at kakain, Kulot. Naiintindihan mo ga ako?
Uwi na ako! Saglit lang! Natatalo ko na to si yung kalaro ko. Hindi ako uwi ng naiyak ngayon dahil panalo ako.
Poka kaning ito, tortugaok din. Manang-manang sa kanyang ama.
Pauwi na, patapos na rin aray! Uy!
Yan, yan.
Oh, yan na, yan na, yan na.
Gigi, sugod. Ang duwag naman ito eh.
Yan na, yan na.
Ang duwag mo.
Sing laki mo eh. Yan, yan, yan.
Oh, yan, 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 yan. Yan, yan, yan.
Yan, yan, yan.
Diyos ko, ang duwag naman ng iyo.
Iyo nga dyan. Talo ka na ha? Ah, uy.
Oh, oh.
Oh. Oh, talo ka!
Walang dyan laki-laki italo.
Talo.
Ano ba yan?
Talo ka, oh. Pangitang-pangitan na sa putan. Pangitang-pangita. Huwag mo hawakan. Huwag mo hipang kasi huwag kang huminga.
Talo ako.
Talo, akin ang pusta.
Diyan na yan.
Uy, yung bayad mo! Uy, yung bayad mo!
Utang muna, utang!
Utang na naman! Hindi ka na nagbayad nung nakaraan eh! Sabi ko pa naman hindi ako eh uwi ng naiyak eh. Sasabihin kita kay inay ko eh. Ah, ibigay mo ang bayad mo. Yung bayad mo! Ibigay mo yung bayad mo! Yung bayad susumbong kita sa iyong ina!
Parang boses na naman ni Kulutan yun eh. Kulutan, sinasabi ko sa iyo. Ba't ka na naman nag-iiyak diyan po kung kanyang ina mo ka?
Ay, si Kae! Nagpustahan kami, naglaban ng gagamba. Eh, talo siya, hindi niya ako binayaran.
Magaling nga sa iyo! Ba't ka nakikipaglaban ng gagamba diyan sa malaki pa sa iyo? Ako hindi na magkanda gaga sa gawain bahay, nagawain sa sasampay. Bako yung iiyak ng iiyak diyan?
Hindi niya ako binayaran ni Gae.
Magaling nga sa iyo!
Diyos ko, mahahawa ka na ng hepa sa batang iyan. Kita mo may sakit iyan.
Hindi ko naman alam yun. Hindi naman yun daw nakakahawa, sabi niya eh.
Hepa Z! Nakakahawa ang Hepa Z! Hindi mo alam. Kaya ta naninilaw ng hudas ka. Ba?
Eh,
Nagsasampay doon, naglalaban, nagwawala sa akin lahat ang gawain. Ikay naglalaban lang diyan nagagamba.
Eh, wala naman akong ibang kalaro eh. Yun lang eh. Tapos hindi pa niya ako binayaran.
Hahaplutin kita ng walis tingteng. Oh, kaning ito. Di ba, ayan kumari mong yan. Makakalaban ko yan. Ikaw nagawa ng dahilan kung bakit kami mag-aaway ng kumaring call center.
Ah? Eh, hindi naman talaga siya nagbabayad eh.
Ay, kalalaban ng nalaban!
Eh, wala naman ibang...
Alam mong malakas ang gagamba nila dahil ang bahay nila puro agiw.
Ay, panalo nga ako!
Diyos ko, papanguha kita ng 10,000 gagamba.
Saan ka naman kukuha ng dami-dami?
Isampay mo din ang mga damit. Huwag ka ito.
Wala.
Sampay mo doon.
Ayoko.
Wala ka nang pinagagawa sa buhay mo kundi lumandi. Manlandi ang tao.
Wala.
Isampay mo. Ako'y uuwi ng ka.
Diyos ko po, kailan kaya mangingitlog itong mga bibing itong katatagal? Wala na kaming maiulam. Parang naiyak na naman iyon. Sino kaya iyon? Si Galang at si Kulot ang magkalaro eh.
Inay, inaway ako ni Kulot, hindi nagbayad natalo ko sa paggagagamba eh.
Oh.
Hindi ko binayaran.
At bakit ga?
Sinuntok ko, kaya umiyak.
Diyos ko, ang batang ito. Eh, ba't ka naman may panununtok? Pag ari...
Abay, ayaw magbayad eh. 30 ang kanyang ano, pusta.
Diyos ko po, malma. Eh, sinasabi ko kaninang-kanina pa kitang tinatawagan. Pag ari na ihahambalos ko sa iyo, nakikita mong inaano mo.
Abo, eh, siya naman na may kasalanan, di sugudin mo.
Oo.
Siya may kasalanan ha.
Eh, baka isusumbong-sumbong na naman ang malihat. Kaya kami mag-aaway ni Leps.
Hindi ah. Tunay yan, hindi ako binayaran.
Okay, kining ito.
Kuhanin mo yung 30 doon.
Kaninang-kanina ko pang tinatawagan at kakain. Hindi man lang ako matulungan din sa pagpapatuka ng bibe.
Ay, naglaban nga kami para tayo may pangpatuka din eh.
Eh, kita sasamahan kita, kukunin natin ang ano ni Kulot.
Hindi ako binayaran. Kuhanin mo yun.
Lintik na ito. Laro na ng laro at bago.
30 pesos.
Ihahambalos ko sa iyo rin tubong arit ng iki.
Bay, wag sa akin. Kikulot mo yan, balos yan.
Magtugang bata ka eh. Nakakaiyamot na ito. Gala na ng gala.
Kuhanin mo yun, 30 pesos yun.
Ako'y tigil-tigilan mo ga. Pupunta ako doon kay Lips. At itatanong ko kung ano nangyari.
Naninilaw na yung kamay ko.
Ikaw pa naman eh, isang damakmak na kasinungalingan ang nasa isip. Tara kay Lips, sige sumama ka.
Sino?
Hindi ko na yan ikakalaro siga. Hindi naman marunong magbayad.
Tara.
Kami na nga lang dalawa ang naglalaro din eh. Tapos hindi pa ako binabayaran.
Ako, gay, pagkala ako'y napahipahiya doon.
Talo naman siya. Hindi naman naglalaro.
Uy, Kulutan!
Oh, nandito ka na naman. Hindi ka naman marunong magbayad.
Anong sinasabi mo na rin hindi ka nagbayad eh kay natalo daw dun sa pustahan ng gagamba?
Bakit kung hindi nagbayad ha? Talo ka sa pustahan namin.
Anong talo eh? Siya nga ang talo dyan. May pagtatakbo-takbo pa.
Talo, pero 30 ka.
Sinuntok pa ako.
Eh kaya kasi nuntok hindi ka daw nagbayad ah!
Eh, talo naman siya. Siya naman ang talo.
Ikaw ha? Talo nga kita.
Sinungaling niyang anak niyo.
Malaki talaga yung aking gagamba.
Ay, ba't ikaw pa ang umiyak?
Malaki nga. Bay, sinuntok niya ako. Eh, hindi na nagbayad.
Eh ba sabi na rin eh, ikaw daw ang natalo, ikaw ang hindi nagbayad.
Siya ang talo.
Ano naman kaguguluhan yan?
Ba hindi nagbayad yung anak mo? 30. Siya.
Ikaw ang hindi nagbayad.
Hindi, siya ang talo. Siya ang hindi nagbayad. Sinuntok pa ako kaya umiyak ako.
Ikaw naman call center, huwag mo laging pinapakinggan ang sumbong ng anak mong ano mo yung mga laging tunay.
Huwag kang maniwala doon din ha.
Alam mong lumaking sinungaling yan sa pagpapalaki ninyo?
Tunay yung sinasabi ko.
Akin na mo nga yan, ikay umuwi-uwi sa atin.
Mga konsentidor kayo?
Ay, kuha naman yung 30.
Pati ako'y napapahamak sa iyo, uwi doon.
Eh, si Kulot yung pinalaki ko sa mayamang pamilya ha.
Pati kami ni Lips ay magpapang-away ng dahil sa iyong kamaliang sumbong.
Ito sinungaling, Nini, masama ang lumaking sinungaling at walang makikinig sa iyo.
Uwi doon, uwi doon at dumapa ka ngayon.
Ba?
Dumapa ka.
Ayaw magbayad.
Diyos ko, ikaw'y magagaya doon ha? Lumalaking sinungaling ang poka kaning bata yon. Ikay hindi ko kinukonsinte, talagang bugbog ka sa akin ng bugbog. Kunting mali mo. Umuwi ka doon at magwalis ka. Wala ka nang pinagagawa sa Abay, Diyos ko po, garni pala ang hindi konsentidor na anak.
Lagi lang si Utos eh. Si Utos lagi. Si Uto. Huwag magsinungaling. Lagi lang si Uto. Ay, pawalis-walis. Araw-araw ni nagwalis din eh. Wala na naman dumi. Ari lupa, wawalisin ko. Pudpud na ang walis tingting sa kakawalis din eh. Wala naman dumi din eh. Nakakasagin si Uto. Nakakabuis. Bahala ka niya, di iwanan ko yan. Hanapin mo ako mamaya.
Ikaw ga, sinasabi ko sa iyo, hindi kita pinagbabawalang maglaro, makipaglaro. Ang sa akin lang, ikaw ay magsabi ng totoo. Ay, napakahirap anak ng sinungaling sa totoong buhay at kahit anong sabihin mo ay wala nang maniniwala sa iyo. Sino gan totoong natalo?
Ako, talo ako.
Oh, ay bakit ang sumbong mo sa akin ay gayon?
Ay, mamumura mo ako eh.
Ayan na nga ang mahirap eh. Di lalo pa kitang mapapagalitan kapag kaganyan nagsisinungaling ka sa akin. Yun ay sa susunod, wag na wag mo nang uulitin. Ha? Ang pagsisinungaling ay sadyang napakasama sa isang bata.
Opo.
Naintindihan mo, pumunta ka doon at ikaw ay mangumpay. Magaling pa ang gawin mo iyon at makipaglaro ka. Papayagan kita makipaglaro pero wag na wag ka nang magsisinungaling sa oras na kayo nagkakapang-away ni Kulot ha. Magsasabi ka ng tunay.
Ba't ako'y mangungumpay?
Ay walang pakain ng ating baka at saka kambing, lakad na doon at mamaya ay lumakad ka na ulit kay Kulot at makipaglaro ka.
Ay, teka lang, Angga. Ikaw pala ay mamaya pumunta ka kay Lips at saka kay Kulot. At ikaw ay humingi ng pasensya, lalo-lalo na doon kay Lips na nasugod-sugod ko pa.
Bakit?
Diyos, kung bata ka, kung pagmakahiya mo ang iyong ina. Humingi ka ng pasensya doon, sabihin may pasensya na ho, hindi na ho mauulit.
Oo.
Hindi mo ga alam na ang pagkakamali ng isang anak ay nagsasalamin sa isang magulang. Kung ikaw ay magkamali, ang mapupulaan doon ay kaming magulang dahil hindi ka namin pinalaki ng tama. Kaya mamaya, pagkatapos mo mangumpay doon, ikaw ay pumunta kay Lips at kay Kulot, humingi ka na sorry ha. O siya, lakad na doon.
Hindi nakita kong gagamba.
Kulot, anong ginagawa mo dyan?
Hindi kukuha naman ng gagambang panlaban ko sa iyong sinungaling ka.
Ay, ako ngayon nandito para mag-sorry sa iyo. Bati na tayo.
Bayaran mo muna ako.
Eh, no,
Sinungaling ka naman pag natatalo ka ako pang inaaway mo. Nanununtok ka pa.
eh, hindi na nga ako manununtok. Hihingi ako inay ng pambayad sa iyo. Bati na tayo.
Dadalwa-dalwa na nga tayong magkalaro dito. Inaaway mo pa ako.
Bati na tayo.
Baka kaplastikan lang yan ha. Totoo na yan ha. Tara na, maglaro na ulit tayo.
Oo. Tara.
Dadalwa na nga tayo. Mag-aaway pa tayo.
Anong gagawin natin laro?
Magpiko tayo.